Andun na, guys. Yun. Yun, ang laki. Hello po, magandang umaga. At dito maghanap na naman tayo ng pampain natin, guys. Manghuli tayo ng alamang ngayon. Marami na mga bangka na pumunta doon sa may maraming alamang kahapon. Doon sa malapit na sa bayan. Punta din tayo ngayon. At ito ang gagamitin natin ng ating bangka. Hindi pa namin nababa kasi wala pa kaming kasama pagbaba. Pero okay lang kasi ang dagat oh, malaki. High tide. Hindi mahirap pagbaba. Kahit dalawa at tatlong tao lang. At punta na tayo ngayon. At mayroong bagong kaibigan natin na ano, pa shout out. Shout out dyan kay Judy Driver TV. Shout out sa iyo, idol. Magandang umaga. Shout out sa, I repeat, shout out kay bagong kaibigan Judy Driver TV. Shout out sa iyo, idol. At maraming salamat din, idol, sa pagpanood na kahit ganito lang ang ano, mga content ko ay napansin mo rin. Maraming salamat, idol. At sana aangat din tayo. Sana matupad natin ang ating mga pangarap, idol. Hello guys, magandang umaga. Dito tayo ngayon, guys, sa ginawa natin na panagatan, guys. Eh mag ano tayo, magtibaw kung sa dito pa sa salita sa amin. Magtibaw, mag-abat ba?
Mag ano tayo, kunin natin ang isda dyan sa pinaka bulsa niya dyan. At itong kasama, sumama ang anak, apo ko. Andyan naman ang ina na bantay, pati ang ama. Itong misis ko. Kami lang nag ano dito. Ito. <clears throat> Ano tayo, sana mayroong isda ngayon. Dito sa pinaka ano, bulsa niya. Ayan. Yung green na lambat. Pinakabulsa niya. Nandyan ang mga isda. Ipon-ipon. Sige guys, dito lang muna guys. Kasi sisirin ko muna sa ilalim. Mabuti kung mayroon tayong kamera sa pangilalim kay ano, makita din ninyo ang isda. Pero wala pa tayo gamit na ganito. Dito na tayo guys sa pinakabulsa niya. At mayroon nakita namin na malaking isda. At dito guys ngayon makita natin ngayon, mabidyo natin bago natin sisirin. Videohan muna natin. Maalo na oh. Tagal na pa ano. Andun na sa ilalim oh. Andun, makikita na ito. Ito. Ito guys, ito. Ito na guys. Yun. Yun. Bumalik na sa ilalim. Mamaya. Wala. Bumalik sa ilalim.
Tagal bumalik sa pataas. Andun la, guys. Oh. Andun na, guys. Yun. Yun, ang laki. Wow. Lefty. Hello guys, ito na, nahuli na natin guys ang doon sa may pinakabulsa doon sa bagong ginawa natin na panagat. Yun. Ito guys, na tawag dito sa amin na isda, lefty. Guys, maraming salamat guys. Dito lang muna. Bye bye po.